So, hello guys! Wala to guys sa plano na nandito ako. Kasi biglaan lang. Pakita ko sa inyo kung saan ako ha. Dito sa pinapaliguan namin lagi pag summer. Ayan. At tingnan nyo guys. O, di ba ang ganda? Ayan. So, magpakita na ako uli guys. Wala akong dalang lagyanan or standard ng aking cellphone. Ito lang guys, ang place na to pag gusto kong lumabas ng bahay na nag-iisa at medyo <laughs> lonely, lonely girl ako. Pero nakatawa pa rin, nakangiti. Ganon lang yung guys. Sa totoo niyan ay medyo tawag akong, ano ba tawag nito, yung bang gusto kong mapag-isa. Pero nagdaldal. Wala ako ngayon sa ayos, pero ayos pa rin. Ano lang guys, yung bang gusto ko lang mapag-isa. Kasi needs ko yan. May time talaga na gusto kong mapag-isa pag gusto kong mag-isip. <laughs> Ano nga bang iisipin guys? Oh, wala namang maisip sa kagandahan na yan. Oh, tingnan nyo. Ang ganda-ganda, di ba? Oh, di ba ang ganda? So, pakita ko ulit. Hindi ko dala yung sander ko eh. Yung lagyanan ko ng cellphone. Ganito lang yung guys. Noon pa talaga, nung bata pa ako, maalala ko na naman, pag medyo gusto kong mapag-isa, pumupunta talaga ako ng dagat guys. At doon ako uupo sa tabing dagat. Di ba? May bangka-bangka pa kami noon. Ay ngayon wala man kaming dagat, ay dagat, tabang. <laughs> At ang bangka ko ay ito. O ayan, di ba? Mahilig talaga kasi ako guys, yung bang gusto ko mapag-isa, yung bang may time talaga akong ganyan. Gusto ko mang may kasama, ay kung ang kasama mo ay wala sa, hindi ko sa mood, ayun. Wala lang guys, nag-iimuti lang ako ngayon. Wala naman dapat ipag-iimuti, pero sa kagandahan ba naman ng panahon, ayan o, ang ganda ng aming suns, ay, ano ba yan, mali ng aming, ayan o, tingnan nyo, di ba? Ang ganda-ganda. Ayan. Hindi, gusto ko lang talagang pumunta dito. Wala na naman, wala man dapat guys na ano. Naisip ko lang na sometimes kasi na siguro sa edad na rin na kailangan ko yung tahimik.
Pero maingay ako guys, nagdadaldal. Tahimik at gusto ko yung ibon lang maririnig, walang katao-tao. Ako lang ang tao. Ganon lang guys. Kumusta na pala kayo dyan lahat sa ating pagwa-YT World? Tulad ng i-update ko lang pala kayo guys, tulad ng sinabi ko na marami ditong pagpilian ng trabaho. Yun nga lang kung masipag ka at kung hindi hago sa oras at hindi hago sa sarili. Kasi medyo nagdadalawang isip na naman ako kanina na papasok na lang talaga ako doon. Pero ayaw ko na naman. Pausog at pabalik ako guys. Papunta at pabalik. Pero hindi guys, kailangan talaga ang pamilya ang asikasuhin kaysa aanhin mo naman yon kung hago ang katawan mo at saka malayo ka lagi sa pamilya mo. Hindi naman malayo, makita mo sa, pero ano na kasi guys yan na aalagaan ko sila, kaya aalagaan kita hanggang ako'y nabubuhay. Abo, Ginoo guys. Nagkanta-kanta lang ako dito guys at medyo nag-iisa lang kasi ako. At isa pa ay wala lang. Ngayon, guys, tips ko lang din sa inyo ha. Kung yung bang may time kayo sa sarili na mag-relax. Punta kayo guys sa isang, halimbawa, yung iba punta ng simbahan, para magiging, yung bang ano, yung bang parang maano ka sarili mo, ayun, sa simbahan o di kaya place na gustong-gusto mong upuan at ikaw lang talaga. Yung bang ikaw lang, nag-iisang ikaw. Ah, di ba? Puh, ano nga ba guys? Hindi. Usually ay namamasyal kami ngayon ni Hubi tuwing linggo. Alam naman yun ng bawat isa yan. Pero ngayong araw, gusto ko talagang mapag-isa. Kung ano mang dahilan, walang dahilan. <laughs> Ayun oh, yung dahilan yan sa kagandahan ng mundo. O, di ba guys? Lagi lang tayo guys, mahinahon at magpahinga kung kailangan na magpahinga at kailangan din mag-relax, relax, mag-chill, chill lang. At yung bang may time talaga guys. Kahit saglit lang, saglit lang man to, uwi naman kagad ako. At galing na ako sa pamamasyal. At yun na nga, nag-iisa, hindi rin ako nag-live. Dapat ay nag-live ako habang namamasyal ako mag-isa. Pero hindi ako nag-live kasi ayoko, gusto ko lang talagang mapag-isa. Ah, di ba guys? At ngayon ay nag-iisa pa rin ako. Saglit lang, kinuha ko lang yung auto sa bahay. Umuwi ako, kinuha ko lang yung auto sa bahay at pumunta dito sa kagandahan nito kasi aantayin ko yung paglubog ng araw. Ayan. Ayan ang lumubog man ang araw sa kanluran. Yeah. Edi wow.
So, malapit na guys mag sunset. <gasps> Ay, may maganda guys, sandali. Nag-ano na sila, landing na. Ay, sayang, hindi ko nakita. Ay, nahuli ako guys, nahuli. So, inaantay ko na lang guys yung sunset. Malapit na yung sunset guys. At talaga naman napakaganda. Malapit na guys. At antayin ko lang saglit para mag-end na tayo. At thank you, thank you very much sa mga nandyan. Uy, hindi pala ako naka-LS. <laughs> Ano pala to guys? <laughs> So, ganun lang guys. Maraming salamat sa mga nandyan. Ayun, ang ganda ng, basta maganda yung mga nagsipagliparan na mga ibon at mga plane. Ah, diba? Andun sa taas guys, oh. Ayan guys, medyo malayo eh. Pero ayun yung sunset namin. Yo, malapit na, malapit na.
So guys, magbababay na ako. Thank you for watching. Lubog na, lubog na. Lumubog na talaga. At medyo inaantay ko pa rin yung kanyang kapulahan. Tingnan ko pala saglit ha. So guys, thank you for watching. Bye bye. Thank you very much, guys. Mwah.